Alright mga amigos, newly crowned heavyweight undisputed champion Oleksandr Usyk binigyan ng exemption ng I B F o International Boxing Federation para manatiling undisputed champion pa rin. Hindi daw po tatanggalan agad ng titulo si Usyk. Ayon po yan kay Matchroom promoter Eddie Hearn. Pakinggan po natin mga amigos.
Yeah, and as I understand it, there's already been an exception. There's already been an exception.
There's already been an exception.
It was my understanding that the Fury Usyk fight took place on the condition that the winner has to fight Hrgovic with no exception. Um, I don't think that's gonna happen next week for Hrgovic Dubois, for that to be on the line.
Matatandaang lumutang ang mga balitang tatanggalan kaagad ng I B F belt si Oleksandr Usyk matapos talunin si Tyson Fury. Yan po ay dahil almost two years na kasing I B F mandatory challenger ang undefeated na si Filip El Animal Hrgovic. At ayon sa batas ng I B F mga amigos, hindi pwedeng mahadlangan ng mga rematch clauses ang karapatan ng isang mandatory challenger. At dahil may rematch clause ang Fury versus Usyk, inaasahang uunahin ni Oleksandr Usyk na labanan si Tyson Fury kesa sa magwawagi sa sagupaang Filip Hrgovic at Daniel Dubois. Kamakailan nga lamang po mga amigos, nag-file ng exception ng kampo ni Oleksandr Usyk upang wag muna siyang tanggalan ng I B F title. At mukhang napagbigyan nga po yan mga amigos, yung kahilingan na yan ni Oleksandr Usyk. Dahil ilang araw na lamang po mga amigos, laban na ni Filip Hrgovic at Daniel Dubois, pero wala pa rin pong inilalabas na ulat ang I B F kung magiging taya ba ang I B F World Title sa nasabing laban. Kung tutuusin, madali lang naman pong solusyonan ang sitwasyong ito dahil pwede naman pong gawin ng I B F na taya muna ang I B F interim title sa Hrgovic versus Dubois at pagkatapos ay garantiyahan ni Usyk at Fury na after ng kanilang rematch isusunod nilang labanan ang magwawagi kina Filip Hrgovic at Daniel Dubois. At kapag hindi tinupad ni Oleksandr Usyk o Tyson Fury ang kasunduan na yan, maaari na ngayong i-elevate ng I B F ang interim title na itinaya sa Daniel Dubois versus Filip Hrgovic. Pwede na pong i-elevate yan ng I B F yung interim title na gawing full world title. Pero base nga po sa tono ng pananalita ni Eddie Hearn sa ipinakita kong video, mukhang napagbigyan na nga po si Oleksandr Usyk ng I B F. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.